For today's video guys is magluluto tayo ng shawarma. So ibang meat yung gagamitin ko nito guys kasi wala tayong chicken at saka beef. So yung na-marinate ko is pork. So ang gagamitin kong meat sa ating shawarma is pork. So bago ang lahat guys, huwag niyong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe para ma-update kayo sa ating mga latest video. So yan yung nakikita nyo guys is homemade yan lahat. Yung aking pita bread is homemade. So all is homemade. So ayan, nakikita nyo naman siguro. Intro pa lang to guys. So mayroon tayong onion, pipino, kamatis, and lettuce. Ayan yung minarinate ko na pork. And ito is pinigaan na lemon. Tapos mayroon tayong yogurt. Tapos cumin, cinnamon, and pamintang durog, and olive oil. So ayan yung ating pita bread. Ako yung gumawa niyan. Homemade yan siya guys. So init na yung ating kawali at nilagyan ko na ng mantika. So ayan yung ating pork. Dalawa lang yung makasya, pero pag medyo luto-luto na siya, pwede tatlo. So binaliktad na natin guys. So ayan siya. Madali lang itong gawin guys. Kaso lang kailangan mag-ready kayo ng pita bread. So yung pita bread ko guys, nung nakaraang araw ko pa to ginawa. Kasi nag-request yung boss ko na gawan ko yung alaga ko ng chicken shawarma, and then binigyan niya ako ng listahan sa mga ingredients. So ayan yung ating yogurt. Plain yogurt yan siya guys. Kung wala naman kayong ganyan is pwede yung ibang yogurt. Yan kasi yung available dito. Tansyahin nyo na lang guys, kasi sa akin tansya-tansya lang siya tapos tinitikman ko. So nag-add tayo yung pinigaan nating lemon, isang kutsara kalahati. And then olive oil. Tansyahin nyo lang guys. And then pamintang durog, cinnamon, cumin, Then salt. So, halo-halo lang siya guys. Hanggang sa mahalo lahat. Hanggang sa maging ganyan. So, tinikman natin. So, okay na siya. And then, maglagay tayo ng minced garlic. So, halo-halo lang. Ayan yung resulta niya guys. Diba? So, dito sa ating tawag nito. Anong tawag niyan sa amin, sa inyo guys? Sa amin tadtaran. So, yung ginawa nating sauce. So, ayan siya. And then, ininit ko muna siya guys bago ko inano yung ating pita bread. Nagkamali pa tuloy ako. Una yung ating vegetable. Tapos kamatis. Ayan. Nakalimutan ko patuloy ditong maglagay ng ano guys, ng cucumber, ng ating pipino. Pero okay lang sa next. Napadami ako ng ano, karne. So, lagyan natin ng onion. And then, yung ating ginawang sauce sa ibabaw. So, kumuha ako dyan ng gloves guys kasi para ano. Kaso lang yung gloves, mas lalo akong nahihirapan. And then, anuhan natin ng foil para hindi masira. Medyo malaki yung foil natin pero i-adjust natin sa next. So, ayan siya. Tapos sa dulo, ilak nyo sa dulo.
So, ayan na siya. So, hatiin natin sa gitna guys para makita niyo yung laman ng ating shawarma. So, ayan yung laman ng ating shawarma. Oh, diba? Nakalimutan ko yung pipino dyan, kaya hindi ko nalagay. So, sa next, sa ikalawang ano. Tatanggalin ko na nga tong ano guys, yung ating gloves kasi nahihirapan talaga ako nito guys. Promise. So, ayan, nilagay natin yung karne, lettuce, at hindi natin kinalimutan yung cucumber. And then, yung ating onion. So, tatanggalin ko yung ating ano guys, gloves kasi nahihirapan talaga ako sa ating gloves guys. So, ilagay natin sa, kasi teknik, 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 teknik. Nahirapan tayo ng una eh. Kaya sumubok pa tayo ulit kung ano talaga yung mas madali. Try and try until you succeed. Charot. So, ayan na. Anuhan natin. Nahirapan talaga ako nito guys. Mas lalo akong nahihirapan dun kanina. Ito easy lang. So, kaso lang, didikit sa kamay mo. Yan, tinaas ko yung aking isang kamay guys. Kasi para hindi madumihan ang ating foil. At baka pag ano ng mga bata mamaya mapunta yung ano natin sauce. So, lock natin dulo. And then, cut into half. So, ayan siya guys. Sobrang yummy and perfect. Ayan na lahat. Sana nag-enjoy kayo guys sa ating video ngayong araw na to. At hanggang sa muli. Babush!